Huwag matapang. Naku, stress ka pa pala. Stress pa to si mama mo, ha? Sobrang stress to, ha? Ano?
Relax lang po.
Dilat ka na nga lang. Dilat ka.
High blood kayo?
Baka high blood ka?
High blood po yan.
Dilat ka na. Ha? Wag kang, ano, relax. Hindi naman, hindi kita.
Tama, ano ba? Ginagamot.
Hmm.
Are.
Ah. Maglalaga ka ng salay, ha? Para magbago yung ano mo. Huwag kang puro... Nagme-maintenance ba ito ng gamot?
Wala po.
Babawal ka na sa mga pagkain na mamantika, ah, matataba. Bawal ka na.
Bawal na sa kanya.
Yun ang favorite niya.
Yan ako. Kung gusto mong gumaling, titigil ka sa ganun. Kung gusto mong gumaling, babawas ka. Dati malakas ka kumain, palaging baboy kinakain mo, gusto mong piniritong baboy palagi eh. Babawas ka. Kasi pag hindi mo tinigilan, mapapaaga ka. Tanda mo sinabi ko yan. Ha?
Ganda.
Ito yung mga ginagamot niya. Papunta sa baga yan, sa paghinga, ha?
Mm.
Puso.
Ito, sa puso, ha?
Mm.
Para ma-relax. Tingnan mo, ha? Nagkaganin na wala.
Ah.
Tingnan mo.
Ah.
Parang inaano, no? Parang binubutas niya yan.
Ah.
Di ba? Umakit ka dyan, di ba?
Ah, naman na. Aray, aray, aray.
Lalabas ka na dyan, nabibitawan mo to, ha?
Ang sakit nga eh.
Lalabas ka dyan, ha?
Wag. Ay, ay, masakit, masakit, masakit na, masakit. Aray ko. Masakit. Wag na, wag, long.
Oo. Ah,
Toto, wag.
lalabas ka dyan, bibitawan mo to, lalayuan mo, ha?
Hindi.
Bakit hindi?
Bakit hindi?
Ayaw ko
Gusto mong patayin kita ngayon?
Hindi.
Ha? Lalayo ka ha?
Hindi nga.
Bakit ayaw mo?
Sinasabihan ko nga ayaw ko nga.
Lalayo ka ha? Pag sinabi ko lalabas ka dyan, lalabas ka sa loob ng katawan.
Wag na to, hindi nga to eh. Matanda na ako to eh. Matanda na ako.
Matanda ka ng engkanto, di ba? Oh.
Oh, layuan mo.
Kanina ka pa eh.
Ina-high blood to eh.
Ina-high blood sinasakyan mo.
Nasampa.
Ha?
Nasampa eh.
Ba't ka sumasamba sa kanya?
Ang gusto ko yan. Inaapi yan lagi. Ito.
Inaapi nga eh, huwag mo sasampahan, ha?
Hindi nga pwede. Makuha.
Bakit hindi pwede? Ano?
Amin na nga!
Ano? Lalayo ka!
Amin na nga siya eh. Amin na.
Papatayin kita! Lalayo ka!
Wag, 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 wag.
Oh, putulin ko leeg mo, sama ko pamilya mo.
Hindi, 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 hindi.
Oh, lalayo ka sa kanya!
No, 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 no.
Lalayo ka! Oh, huwag mo ako dalhin sa mga orasyon mo, ha? Ano yung kutsilyo?
Ay, wag, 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 wag.
Ano? Lalabas ka! Lalabas ka! Oo!
Oh, oh, oh,
Tatanggalin mo muna yung ginawa mo dyan, ha?
Tanggal.
Bubunutin mo, ha?
Bunot.
oh.
Bunot! Simula sa ulo!
Sige, sige, sige.
Ipagpag mo! Ano yung kutsilyo? Ikaw palang una!
Ay, di wag, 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 wag.
Ah, iyan mo sa ulo, yung kamay mo! Ipagpag mo! Simula sa ulo! Ayan! Ba't matigas ka daw? Sabi, ayaw ka lumabas sa katawan nito. Ah?
Dekada na.
Dekada ka na!
Tumanda na nga eh.
At tumanda ka na yan sa loob, at inatake to, tapos ngayon, nakikiusap ko, lalabas ka na. Talagang gusto na mamatay?
Hindi.
Oh, lalabas ka dyan, ha?
Mamamatay din na rin.
Paano mo nasabi mamatay, re?
Paano sabi? Nakadikit na nga ako.
Paano hindi?
Nakadikit. Eh, bakit pinapahirapan mo yan kung nakadikit ka?
Maliit pa yan, ilagaan ko. Ilagaan ko yan.
Inalagaan mo pala eh. Bakit pag nahirapan yan, dapat tutulungan mo?
Eh, nakikialam kayo eh.
Sino nakikialam? Gusto mo putulin ko pa, ma?
Kayo. Hindi.
Oh.
Nakikialam. Eh, ano ka eh.
Engkanto ka eh.
Hindi ko to pinapalapit ng mga ano, eh, dinadala ng anak eh.
Engkanto ka. Hindi pwede ka sa tao.
Kaya dinadala yan, huwag mo sasampahan. Ha? Bibitaw ka, hindi kita papatayin. Lalabas ka lang, ha? Ha? Lalabas ka, huwag mo sasakyan yan, ha? Pag ito bumalik ulit sa susunod, papatayin kita.
Pwede mo naman siyang gabayan na sa labas ka eh.
Kung gusto maggabay, huwag mo sasakyan, ha? Ha?
Hindi nga. Hindi ko na nga alam saan ako pupunta, saan ako lalabas.
Ano?
Matagal na po yan. Perwisyo na yan eh.
Ah! Ah!
Patay din na rin.
Oh!
Kawawa siya. Pinapatay niyo. Hindi, papatayin din siya.
Ah, sige.
Inahin ka na namin.
Una ka na.
Tagal ka na namin umalis eh.
Tagal ka na, dekada ka na eh.
Dekada na ho yan.
Oh.
Baka umamay mapano din.
Hindi.
Panakot niya lang yun para hindi umalis.
Ang dami na ho namin dinalhan, walang ganyan.
Oh, gising. Oh. Walang gantong gamuta.
Wala ho.
<laughs> Oh, bangon ka.
Matagal na yan.
<laughs> Kuha kang tubig yan. May bangon kayo tubig. May mineral kaya, Ate Jack? Meron. Hindi malamig, Ate Jack, ha?
Pangkain.
Ayan, bili ka doon. Oh. Ano pakiramdam mo?
Panakot niya lang yun.
<laughs>
Yan.
Binablock lang kayo nun.
Oh.
Binabluff lang siya.
Binabluff ka yan.
Yan ho'y laging wala sa wisyo.
Binabluff ka yan.
Mano ma?
Matagal man.
Magaan?
Maganda pakiramdam mo? Nakahinga ka na?
Baka bumalik.
<laughs> Hindi na yan.
Lagi nakapagpapaano.
<laughs> Kakatawa, no?
Lagi niya sinasabi yun, di ba?
Oo.
Pag nagpapagamot na hindi pwede, mamamatay din to.
Oho. Ayaw ho nung ibang magagamot alisin eh.
Ay,
Hindi pwede yun sa amin, hindi pwede.
hindi pwede yun.
Hindi pwede ang engkanto sa tao.
Sabi, gagalawin daw ng kanyang mga ano, hindi ka humahay.
Huwag ka matakot doon.
Mga ano yun, panakot lang yun.
Tingnan mo siya, paano pa siya babalik. Diba?
Bibili ka ng pangontrang ganito, ha?
Para hindi ka pasukan.
Meron ho kami mga, ang dami na binili na dyan, libo na.
Na ganito? Saan na yung iba?
Oo, kay Brother Ray.
Ay, wala naman.
Brother, mahal yung kay brother, 3,000 yata yun eh.
Oh, libo eh, binayaran namin.
Ito, 300 lang.
Ayun talaga, pangkalikasan yun.
Ito, kahit sabi mo sa patay, sa lamay, pwede. Maligo ka, yung kay brother, hubarin mo yung pag naligo, pasok ka na naman. Tatanggalin mo yan, ha? Ha? Mapabunot ko sa'yo yan. Ha? Mapabunot ko, ha? Mapabunot ko yan, ha?
Tagal-tagal na yun, hindi ka naalis dyan.
Ah.
Wala namang gagaman yan.
Tanggalin mo sa simula sa ulo. Angat mo dalawang kamay. Bilis! Bilis! Angat mo dalawang kamay. Maliit ka, ha? Maliit. Angat mo dalawang kamay mo. Lagay mo sa ulo. Lagay mo sa ulo.
Ipagpag mo, ipagpag mo, ha?
Ipagpag mo. Ano mo kagay? Lagay mo sa ulo yan. Matigas ulo ito.
Ikaw? Ipag.
Bilis! Pagpag mo sa ulo. Ayan.
Tanggalin mo, hindi na.
Ibaba mo. Ayan. Bilisan mo. Ano yung kutsilyo nga dyan? Lalagariin ko ito eh.
Alis muna ako at natatakot si Claire ha.
Ikaw na bumunot. Matigas ulo ito eh. Matagal na to ha. Tagal na yan eh. Meron pa to. Ano? Ano?
Sa likod.
Ano? Ano?
Nasa likod nga.
<laughs> Ano? Sa likod?
Ah, andito ka pala eh. Tinanggal mo na ba? Tinatanong ko sa'yo, tinanggal mo na? Oo, lakas mo! Tinanggal mo na? Ah, oo, lakas mo! Oo. Patay na kita, gusto mo? Sama ko pamilya mo? Anong kutsilyo? Bagong gawa din ang kutsilyo. Batay mo na ba yan to? Ha? Ha? Batay mo na ba yan? Batay mo na ba yan? Ha? Batay mo na ba yan? Gusto mo sama sa inyo? Isasama mo siya? Oo! Isasama talaga eh. Patayin ko na. Ano to ha? Sige ha. Aswang ka pa eh. Nga na, si nanay niyo. Nga na. Nay, gising!
May tubig kayo?
Tagal na yan sa ako.
Mineral?
Oo. Ito, hindi papasukan to. Kasi mamano mo agad yung papasukan agad.
Nagiging ano na yan? Nagiging ano siya yung matakutin, oh, tapos magugulatin.
Matatakotin. Oo.
Simula nung nangyari.
Yung mga... Meron pa rin?
Kunti na lang. Kunti na lang.
Hmm.